Hello mga katatay, today's ganap videos is ire-ready na namin ni Mrs. nga yung Christmas tree namin. Naglinis kami, di ba nga kahapon is naghahanap kami ng mabait. Kaya nakita namin tong Christmas tree at naisip namin na isang linggo na lang is BER na. Pwede na tayo magtayo ng, o magkayak ng pang Christmas Day. Kaya naisipan namin ni Miss na i-ready na to at itayo at ihanap kung saang magandang pwesto ang aming Christmas tree. Dahil nung last year is maliit yung Christmas tree namin, ito naman is malaki na siya. Kaya maganda siyang tingnan dito sa salas namin. Kaya ihahanap na namin siya ng pwesto kung saan. At para sa susunod is i-update ko kayo kung ano yung mga ilalagay namin anik-anik dyan o mga pang-ilaw dyan, Christmas light, ganon. Ayan guys, dito namin nilagay sa may sulok. At bukas lalagyan na namin ng ibang ano, palawit. At eto, nagluto na rin ako ng sopas para aming dinner today. Thank you so much for watching. God bless. Bye-bye mga katatay.